So ayun mga lodi, isang magandang araw naman sa inyo mga kalodi. Welcome back sa aking channel mga lodi. Sa araw na to mga lodi ay maulan sa aming lugar mga lodi ng Bohol. Kaya pagkatapos ng uwan mga lodi ay pumunta ako sa labas, nagpakain sa aking mga alaga mga lodi. So ayun mga kalodi, kung bago ka pa lang sa aking channel mga kalodi, pwede kang mag-subscribe, click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga video gagawin dito sa aming probinsya ng Bohol. So ayun mga kalodi, sa nagpa-shoutout sa akin, mag-shoutout muna tayo. Shoutout sa iyo tol. Frank Sobremonte, shoutout sa iyo tol from Surigao del Norte. God bless sa iyo tol, salamat sa iyong suporta sa aking channel. R M Vlog, shoutout sa iyo tol. God bless sa iyo tol, salamat sa iyong suporta sa aking channel. So ayun mga kalodi, ganito kasarap talaga mga kalodi pag nandyan ka sa lugar ng probinsya mga kalodi, madami kang alaga mga kalodi. Kaya kahit boring dito sa probinsya mga kalodi, basta madami kang mga alaga mga kalodi, okay na kaayo mga kalodi.
May apat tayong pabo mga lodi. Yung pangate natin mga lodi ay na, mayroon nakig-swap sa atin na pabo. Dalawang pabo. Tapos yung dalawa nating pangate mga lodi. Kasi gusto niya maka gawa ng pangate mga kalodi. Yung mayroon siyang pangate kasi adik din sa alimukod mga lodi. Kaya bigyan natin mga lodi. Pagbigyan natin. Kahit sayang yung pangate natin mga lodi, si Bubbles at si at saka si Kalbo. Yon ang pinalit natin sa pabo mga lodi. Dalawang piraso mga lodi oh, ito. Bae lalaki mga lodi oh. Dalawang piraso. Pero okay na mga lodi, may pangati pa naman tayo mga lodi. Ganito ka ganda mga lodi, basta madaming alaga. Naglabok ang mga piso mga lodi. Sarap tingnan mga lodi, may pabo na tayo mga lodi. Tatlong piraso mga lodi. Yung isang uh, palit mga lodi sa ating pangati ay sisiw pa mga lodi, pero mabuhay na mga lodi, mabubuhay na. Kasi pin- namilit talaga mga lodi na makig-swap sa pangati ko mga lodi. Kaya wala tayong magawa mga lodi. Kasi isang subscriber din yun natin mga lodi, kaya pagbigyan natin.
Kaya ito na mga lodi oh. Ito ang kapalit mga lodi. Kaya pinangalanan ko din to na Bubbles at saka si Kalbo. Kasi pangati yun natin eh. Kaya ganyan din ang pangalan natin para hindi mawawala. Kyo, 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 kyo. Sobrang amo mga lodi. Kyo. Hmm. Sobrang amo. Ganda tingnan mga lodi yung pabo natin. Parang na-addict na din ako sa pabo mga lodi. Kasi gusto ko talaga makatikim ng karne nito mga lodi kasi hindi talaga ako nakatikim. Sabi nila mga lodi, masarap daw. Kaya subukan natin. Yan mga lodi, kung bago ka pa lang sa aking channel mga lodi, paki-subscribe naman mga lodi. Tapos i-click na din ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Kuya, magkakitik yo. Sobrang lakas yung ulan dito kanina mga lodi, kaya parang grabing madumi dito sa paligid mga lodi, putik. Sobrang putik. Pero okay lang mga lodi kasi para may tubig na yung ating mga palayan mga lodi, yung basak natin. Kasi mag palaya na tayo. Hmm? Sobrang laki na mga lodi oh, yung kapalit sa ating bibi mga lodi. So yun mga lodi, hindi ko pala na vlog yung pagpalit dito mga lodi kasi yung nag-cake swap dito mga lodi ay hindi hindi gusto mag-vlog ako mga lodi, parang nahiya siya mga lodi, kaya hindi ko na din i-vlog mga lodi. Pero bukas mga lodi, mag-bird hunting kami mga lodi. Kaya abang-abangan nyo lang bukas mga lodi yung aking video mga lodi. Kasi kasama ko yun mga lodi mag-bird hunting. Kaya abang-abangan nyo lang mga lodi yung bird hunting namin bukas mga lodi. Nakakatuwa talaga mga lodi yung ating mga alaga mga lodi. Oh, ito mga lodi oh, sobrang laki ng mga lodi. Mga six kilos na tayo yata to mga lodi, six kilos. Isang lalaki. Malapit na tong mag-itlog yung babae nito mga lodi, yung partner nito. Kaya abang-abangan lang natin mga lodi. Sana dumami yung pabo natin mga lodi.
Kyo! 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 Yung babae mga lodi, busog na mga lodi. Grabing busog na nila mga lodi oh. Ito din mga lodi, lalaki to. Limang piraso na ang ating pabo mga lodi. Ang hahanapin ko naman mga lodi ay isang gansa na naman mga lodi. Ang hahanapin ko na aalagaan. Pero mayroon akong tropa mga lodi na naghanap ng gansa mga lodi. Baka makahanap yun mga lodi. Sana makahanap mga lodi. Kyo! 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 So ayun mga lodi. Dito lang nagtatapos ang video ko mga lodi. In-update ko lang yung aking mga mga lodi sa maulan na panahon. Sobrang ulan kanina dito mga lodi, kaya parang sobrang putik. So ayun mga lodi, abang-abang lang bukas mga lodi sa bird hunting namin mga lodi. Kung walang ulan, sana maganda yung panahon natin bukas.
Oh, let me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, I see you are real right now.